Kahit kasi gaano kadami yung nakatingin, uh, pero kung if the process will not be transparent and uh, hindi ho namin, for example, makikita kung ano yung uh, ginagawa ng BICAM, uh, siyempre meron at meron pwedeng lumusot dyan, katulad ng mga nangyari in the past.
Ah, huling tanong ko na lang po, Congressman, no? Um, kasi ang role po ninyo, uh, tagagawa po kayo ng batas dyan po sa Kongreso, sa Kamara, sa Senado po, no, tagahimay. Ah, kung tutuusin po ba, ah, sa bilang po ninyo, kasama na ang mga staff, mga three hundred plus po kayo, more or less. Meron pang ah, Senado, meron pang sa side ng ah, executive.
Opo.
Kung nagagampanan po ng tama ang ah, trabaho po ng bawat ah, isa po dito sa paghihimay po ng budget at pagtitiyak na mailalaan talaga ang pera sa taong bayan, kung talagang nagtatrabaho ng tama, makakalusot po ba yung ah, corruption po, ah, Congressman? Sa dami po ng mga mata ninyo, kabilang na po yung mga staff din ninyo ah, dyan po sa Kamara, sa Senado, pati nga sa Office of the President, para busisiin ito. Ah, kaya po sa bilang ninyo at sa kapangyarihan po ninyo ah, na ma- masawata itong ah, problema po sa corruption po, Congressman?
Um, siguro ho dapat kasi i- lahat ng proseso talaga, uh, kahit kasi gaano kadami yung nakatingin, uh, pero kung if the process will not be transparent and uh, hindi ho namin, for example, makikita kung ano yung uh, ginagawa ng BICAM, uh, siyempre meron at meron pwedeng lumusot dyan, katulad ng mga nangyari in the past. But uh, if uh, the the government uh, will be sincere in wanting everything to be transparent, kaya nga ho gusto natin yung blockchain, yung mga yung lahat ho makikita ng, di ba? Ngayon ho, uh, meron tayo ng B A R C, uh, tapos uh, kailangan lang ho ev- everything is well communicated. Saka wala hong problema yung yung uh, both houses na ipakita sa tao na uh, na kung ano man yung mga amendment na in- inintroduce, sino nag-introduce, um, um, ano yung justification niya, magkano yung ame- magkano yung amendment, saan mapupunta. Dapat ho lahat yan uh, nakikita. And walang problema na na pag-aralan natin, na makita natin, na makita ng lahat ng miyembro, and we are given the proper, the um, uh, ample time para pag-aralan ho yung mga amendments na inintroduce bago um, pa- papirmahan sa ame- ah, sa presidente.